Ang maliit na bayan ng Seefeld sa Austria ay naging saksi sa isang pambihirang pangyayari na nagmarka sa pananampalataya ng buong rehiyon. Nangyari ito noong thirteen eighty-four at ang tila normal na pagdiriwang ng Huwebes Santo ay naging isa sa mga pinakamahalagang milagro ng Eukaristiya sa kasaysayan. Ang bida sa kuwentong ito ay si Oswald Milser, isang kabalyero mula sa kastilyo ng Schlossberg. Dahil sa kanyang pagmamataas sa misa ng Huwebes Santo, iginiit niya sa pari na bigyan siya ng malaking ostiya na para lang sa mga espesyal na pagdiriwang. Isang gawa ng kayabangan na parurusahan ng isang di malilimutang tanda mula sa Diyos. Sa sandaling kinuha ni Oswald ang ostiya, nagsimulang lumindol ng malakas ang lupa. Naramdaman ng kabalyero na lumulubog siya sa lupa, habang ang pari, nang may kahirapan, ay inagaw ang ostiya mula sa kanyang mga kamay. Doon, sa altar, nagsimulang dumugo ang ostiya, isang lubos na katahimikan ang bumalot sa simbahan. Naunawaan ng lahat na nasasaksihan nila ang isang milagro. Marami ang nakasaksi, at di nagtagal ay kumalat ang balita sa buong Europa. Mismong si Emperador Maximilian the First ay naging isang masugid na mananampalataya sa milagro ng Seefeld at, sa loob ng maraming siglo, libu-libong pilgrim ang naglakbay sa bayang ito upang makita ang lugar kung saan ipinakita ni Kristo ang kanyang tunay na presensya sa Eukaristiya. Ngayon, ang simbahan ng San Oswald sa Seefeld ay nagtatago pa rin ng relikya ng ostiyang may bahid ng dugo. Ang mga dingding nito ay pinalamutian ng mga fresko at mga likhang sining na nagsasalaysay ng kuwento ng di malilimutang araw na iyon, na nag-aanyaya sa mga mananampalataya na alalahanin na ang bawat Eukaristiya ay isang pakikipagtagpo sa buhay na Kristo. Ang milagro ng Seefeld ay hindi lamang isang parusa sa pagmamataas ng tao, kundi isang pagpapakita ng kadakilaan ng Eukaristiya. Naroroon ako sa bawat konsagradong ostiya at sinasabi ko sa iyo mula sa altar, huwag kang lumapit sa akin ng may pagmamataas, lumapit ka ng may pananampalataya at kapakumbabaan. Kung paanong masakit na natutunan ni Oswald, matututunan mo rin na ang tunay na kadakilaan ay nasa pagkilala sa akin bilang iyong Panginoon. Ang milagrong ito, tulad ng marami pang iba sa buong mundo, ay tinipon sa isang pambihirang obra ng pinagpalang Carlo Acutis, isang binata na nagbigay ng kanyang buhay sa Diyos at gumamit ng teknolohiya upang ipakita sa mundo na ang Eukaristiya ang sentro ng pananampalataya. Dahil sa kanya, malalaman natin ngayon ang mga kababalaghang ito na patuloy na nagpapalusog sa puso ng simbahan.
Ang milagro ng Seefeld ay nagpapaalala sa atin na ang Eukaristiya ay hindi isang simbolo, kundi si Kristo mismo, buhay at naroroon sa gitna natin. Kung naantig ng kuwentong ito ang iyong puso, iwanan ang salitang pananampalataya sa mga komento. Mag-subscribe sa channel na ito at ibahagi ang video na ito upang mas maraming tao ang makatuklas na si Jesus ay buhay sa Eukaristiya at ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan.